Ano po ang inyong panawagan ngayon? Kasi most likely si Secretary Manalo ng D F A nasa ASEAN Summit. Most likely itong ilang opisyal na andun pa rin sa ASEAN Summit.
Hmm.
Oo, habang ang ating mga kababayan nga, kaninyo, eh, naghihintay na ng agarang paglilikas. Ano po ang inyong panawagan, sir? Opo, sa lahat po ng ating opisyal ng gobyerno ngayon, kung mamarapatin po ninyo at baka po may nakikinig ng mga tauhan nila.
Ah, pangunahin po kay President Bongbong Marcos, tama na po yung pagiging arkitekto. Yung puro drawing, kailangan na po natin aksyon. Kasi hindi po yung ano, eh, yung binabanggit niya kanina maghanda. Ano pa bang hinihintay ng ating gobyerno? Ah, marami pong gusto ng umuwi na nasa shelter, marami pang naghihintay ng sunduin sila.
Hmm. Hmm.
Eh, isipin niyo pa po kung titindi yung giyera, baka mas mahirap pa. At tingin namin baka mas marami ang magpalista kapag tumindi na yung digmaan.
Hmm.
Kaya dapat po ay proactive tayo sa paghahanda at magkaroon talaga ng komprehensibong plano at tiyakin yung safety ng ating mga kababayan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.